Guys, ayan po, nagluluto na naman tayo ng seafoods. Ayan. Ano siya, mga sugpo po yan, sugpo. Ayan, nilalagyan ko siya ng butter at saka, ayan, sili, ginisa ng butter, bawang, sibuyas, sili. Tapos lagyan natin ng oyster sauce. Ayan, masarap yan. Tapos, ayan, nagkakatalo na lang po yan sa sawsawan. Kalamansi, toyo. Ayan ang sawsawan yan. Okay, guys. Ayan. Halo-haloin lang siya hanggang maluto. Tapos, pinaka-last ilagay natin yung oyster sauce. Ayan. Okay, ito pala yung gamit nating oyster sauce. Ito si Mama Sita. Si Mama Sita. Mama Sita. <laughs> Ayan. Okay, ilalagay na natin yan. Okay. Ayan, buhos-buhos. Ayan, ang taba nito. Ayan, ang sarap nito, mga mamshi. And then, ayan. Ano-anuhin lang natin, baka umalat naman siya, di ba? Ayan. Hanggang lumabas yung kanyang sauce. Hinaan natin yung apoy. Ayan. Okay. Okay. Sa tingin ninyo po ay kulang pa yung isa. Dagdagan nyo ng isa kasi medyo marami-rami to. Ayan. Okay. Kunti lang naman kami kakain. Tapos ang dami-dami nito. Hindi namin maubos to, guys. Minsan, ano, hindi namin nauubos yan. Okay. Dagdagan natin ng isa para masaya. Ayan. Kunti lang. Siguro nasa isang kalahating sachet. Dalawang piraso to eh. Ayan. Okay. Ayan. Yummy, yummy.